Tatlong paraan kung paano mo mapapasaya ang isang babae. Oo, tama ang narinig mo. Kaya kung gusto mong malaman ha, tapusin mo ang video na ito. Alam mo dong, sa totoo lang, may kanya-kanya talagang paborito ang mga babae. Lalo na pagdating sa inyong schedule. Kaya naman kung gusto mong mapasaya, kung gusto mong mapasatisfied ang kanyang araw, nako nako! Ang video na ito ay para sa iyo. Alam nyo, sa
Okay, what's up mga kabanat? Uh, panoorin natin yung video ni ate, no? <clears throat> Ito, panoorin natin yung video ni ate na para daw sa mga kalalakihan, no?
ang video na ito ay para sa iyo.
Uh, ito, alam niyo na ito mga lalaki, panoorin yung video na to para alam niyo kung ano ba yung gagawin ninyo, malay niyo, di ba? Kaya kayo laging iniiwan dahil sa mga ganitong sistema na hindi niyo pa, kumbaga, hindi niyo pa na alam eh, no? So, alamin natin lahat, no? Para hindi kayo iwan, no?
Alam nyo, sa totoo lang, ang mga girls ay hirap talagang pasayahin. Mahirap abutin yung happiness ba? Kaya naman, may proseso kang gagawin. Kaya eto ha, makinig kang mabuti kung ano ang dapat mong gawin para magtagumpay ka sa iyong plano or sa inyong schedule. O, malay mo, may schedule pala kayo next month. Kaya dapat mong malaman ito ha. Ang pinaka number one na uunahin ko ay ito ang pinakamalupit na nakakapagbigay talaga sa kanya ng saya. Yung konting ano mo lang ay talagang sinasabi ko sa iyo, dong. Ha, hindi mo kailangan dito mag-effort ng sobra-sobra para mapasaya mo siya. Ito yung gagawin mo ay talagang unti-unti
Ganito pala yung gagawin mga kabanat, panoorin yung video kasi para matutunan nyo rin kung ano ba yung gagawin ng lalaki sa babae na para maging uh, satisfied, no? Para hindi kayo iiwan, di ba? Pero disclaimer ko lang muna, itong babae na to, hindi po siya doktor, ano man, at ako rin, hindi rin naman ako doktor, ha. Ginawa kong video na to para may share sa inyo, di ba? Malay natin, may mga partner kayo, di ba? Tapos gusto kayong iwan dahil dito kasi di nyo nagagawa. Di, kumbaga, di nyo nagagampanan yung mga tungkulin ninyo bilang isang lalaki, di ba? So, share namin sa inyo, no? Base sa mga eksperto na nakakaalam nito na ganito yung ginagawa, no? So, panoorin natin yung video.
mapupukaw ang kanyang lahat-lahat, yung atensyon niya, yung unti-unting magsumisiklab ba, aapoy siya, mag-iinit ang paligid sa katuwaan. Ganon yon. Itong pinakauna, huwag na huwag mong lalaktawan ang foreplay. Oo, klaro naman siguro sa iyong pandinig, no? Tama iyon, ha? Kung ano man ang narinig mo, totoo iyon. Alam mo, importante iyan. Yan yung number one na dapat mong unahin. Huwag na huwag mo yan kakalimutan. Kung gusto mong mapasaya siya sa iyo, kung gusto mong lumigaya siya, yan yung paraan. Isa yan sa mga
Kumbaga ito mga kabanat, di lang pinupunto ni ate, no? Ako na yung magpupunto, ha?
Ibig sabihin ni ate dito, ah, uh, kumbaga huwag kang magmadali, no? Kumbaga sa pag-aaral o di ka nagpag-apply ng trabaho, may process. Sa pag-aaral naman, magsisimula ka ng kinder, di ba? Grade one, grade two, hanggang sa makatapos ka, di ba? Ganun yung ibig sabihin niya, no? Huwag kang magmadali, huwag mo lak- laktawan. Kumbaga magsimula ka sa mababa papunta ta- taas, di ba? Ganun yung sinasabi niya, no?
Way na dapat mong gawan ng paraan. Para naman, kahit unti-unti lang, hindi mo dapat biglain ha. Oo, tama ang narinig mo. Huwag na huwag mong lalaktawan iyon. Dapat nakapokus ka doon dong ha. Hindi yung kung saan-saan lumilipad ang isip mo. Yung diretso na agad, ganon-ganon. Ay, nako nako, sinasabi ko sa iyo, basta ha, importante yan. Mag-focus ka muna dyan, maglaan ka dyan ng oras, huwag minuto ha. Kasi yung minuto, merong ano eh, yung minutong ano lang, five minutes, Uh, ten minutes, hindi maganda iyon. Lalo na kung bihira lang kayong nagsasama. Dapat nag-e-effort ka. Alamin mo yung kiliti niya kung paano siya maging masaya sa iyo. Kaya ganun ha. Kasi ang babae, hindi mo yan basta-basta maibibigay yung ano ya, yung parang bibigyan mo lang ng bulaklak tapos ngingiti na. Hindi ganon. May proseso dong. Eh dapat laanan mo, may oras yan eh.
Okay.
Kasi syempre ang babae pag
Yan yung sabi ko sa inyo mga kabalat, may process. Lahat ng mga ginagawa dito sa mundo ay may proseso. Kasi kung wala kang proseso, dire-diretso ka lang, hindi mo mararating yung gusto mong puntahan. Yung pangarap mo, hindi mo maabot. Dapat process ka by step by step. Okay? Ganun yung punto ni ate dito.
yan, lalo na ano, marami kayong mga anak. Sa pag-iisip, sa ano mo pa, medyo kung ikaw ay ano ka pa, pasaway ka pang asawa. So ayun, bawiin mo sa performance. Ganon yon. Huwag na huwag mong lalaktawan iyon. Kailangan muna ng ganon. Importante iyon. Kung kinakailangan, eh, ano mo, himay-himayin mo. Mag-umpisa ka muna dun sa pinakailalim hanggang sa unti-unti nang maabot mo yung katuktukan.
Yan yung sinasabi ko, men. Sabi ni ate, magsisimula ka sa pababa, papataas, di ba? Parang ano lang yan eh. Kasi pag umakyat ka sa puno, hindi ka pwede buma- uh, magsimula sa taas. Nasa taas yun eh, di ba? Magsisimula ka sa paba, pababa, papunta sa taas. Ganyan yung gusto yung mensahe ni ate sa mga kalalakihan, di ba? Eto, nagpa- dapat magpasalamat tayo dito kay ate. Una sa lahat, uh, kumbaga, yung mga problema ng ibang tao, nasusolusyonan niya, no? So, maraming salamat sa iyo ate kasi nabigay mo yung mga pangangailangan ng ibang mga kalalakihan na kumbaga di nila alam, di nila alam gagawin, di ba?
No, di ba? Oh, alam mo kung ano yung ibig kong sabihin. Oh, kapag nararamdaman mo na sumasaya na pala siya, mararamdaman mo naman yan eh. Kapag nagiging ano na siya, nang nandun na siya sa point na parang nanggigigil na siya sa ano, di ba? Kapag nanggigigil na siya, sumasaya na siya dahil syempre, unti-unti mo nang naibibigay yung pangangailangan niya. Ay abay, pwede ka nang kumilos doon dong. Oh, yun yung number one. At eto naman ang pangalawa. Ang pangalawa, hayaan mo lamang siyang humilata. Kung gusto niyang magpahinga, pahingahin mo siya. Gustong gusto ng mga babae na humilata, humiga na lamang. Kasi gusto nilang i-relax yung katawan nila ba? Ganon. Eh, syempre, di ba, ang mga babae maraming trabaho, lalo na kapag housewife. Oh, pag housewife, syempre, nasa bahay lang yan. Hindi porket sa bahay lang. Eh, akala nyo, parelax-relax lang. Syempre, naglalaba yan, nagluluto, mag-aasikaso ng mga anak nyo. At sa asawang pasaway pa. At yan yung paborito ng isang babae. Gusto nila humiga lang. Maghihintay ng kung ano yung gusto mong igawin sa kanya. Oh, ganun yun. <laughs> Oo, alam ko ang iniisip nyo, ha? Iniisip nyo na ang mga babae hihilata na lang dahil tamad. Nako, nako, hindi sa ganon. Pero sa totoo lang, yun talaga yung pinakagusto ng mga namin, ng mga babae, humiga lang. Pero kahit simple lang yan, nakahiga lang, pero
So yun lang mga kabanat, no? Uh, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video ni ate na sa mga ka kapwa nating kalalakihan dyan na hindi nila makontrol yung kanilang mga sarili, na masyado sila nagmamadali, eh, panurin yung mga video na to kasi grabe, marami kayong matututunan sa kanya, no? Babae man, lalaki. So hanggang dito lang mga kabanat. Maraming salamat sa panonood nyo. Please, pag-like and share lang ang ating video. For the video pa tayo.